Araw na ngayon ng halalan, kaya sa mga kababayan nating lalabas para bumoto, narito po ang mga dapat at hindi nyo dapat gawin. Sundin ang mga patakaran sa araw ng eleksyon. Paalala po sa mga botante, ingatan ang inyong balota. Gumamit ng ballot secrecy folder. Huwag kunan ng litrato ang balota, voter's receipt, at maging ang screen ng automated counting machine. Huwag maglagay ng anumang marka sa balota, maliban na lamang sa pag-shade sa bilog. Huwag ilabas ang balota, voter's receipt, marking pen, at ballot secrecy folder sa polling place, liban na lamang sa mga boboto sa priority polling place o PPP. At huwag ipagbili ang inyong boto. Huwag po inyong tatanggapin ang anumang uri ng suhol o pabuya kapalit ng inyong boto. Dahil ang pagbebenta ng boto ay nagdudulot ng korupsyon at nagpapahina sa ating demokrasya. Ang vote buying at vote selling ay itinuturing na election offense. Kung sakaling may makita o masaksihan na paglabag, iulat ito sa kinauukulan. Mga kasangbahay, pahalagahan po natin ang ating boto. Ang pagboto ay hindi lamang isang karapatan, kundi isang responsibilidad bilang mamamayan. Bawat boto ay mahalaga at bawat boto ay may magagawa. Kaya, mga kasangbahay, vote wisely and vote responsibly.